Pre, nanalo ko gabi ba? Wa man ko'y kuha. Impas ang duha ka mungaan sa silingan ay.
Mao ba, pre? Mangunay man kag silingan, pre.
Mga na din mo kuha, pre. Ako ah, pang derby jud. Gi-prepare pa sudaan.
Mao din na inyong binuhatan dire. Ngano mo ko katilaw to?
Ako pod, pre, wala pod ko katilaw ato.
Mga pare, ang ako ah, ako ra pong gipaulian.
Ikaw pre ba? Mao taay jud kay ka. Taysa, kanang si kanana ba ganihar jud na diya ba?
Kabantay po kayo kuno. Dili ka na spy, pre.
Wa jud ko na sweet to kay kamo may nakauna dire.
At tuwa ra ko sa sakyanan, pre, murag diskumpiyado ko ana ba?
Atuon ako ni be.
Ganina ra bitaw na.
Sir, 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 ganihar ka dire ba?
Usa man? Kanina lang yung topic dira ba? Mo na mga binuhatan nga diri day. Kanay mo mga kauban mga hilabtanon kay na.
Let's go si Pastor Franz pa din eh. Pre! Pre, dagan mo pre kay si Pastor Franz pa dito.
Run. Ay!